Mga kaistana, gagawa ko ng separate video para naman sa computation kasi hindi kakasya sa isang vlog. As of, ano to, October 21, latest na ito. At ang good news dyan, Block 1 na ang available. Block 1, Block 2, Block 3. Model 58, yung 3 bedrooms natin and 2 toilet and bath, yun na ang available ha. Ubos na ang 49 kung magkakaroon man, sobrang pabilisan na lang ng pag-avail kasi po madami nag-aabang ng mga reopen dyan. Ngayon may price increase na nangyari. So yun, i-discuss natin. Existing phase 1, phase 2, phase 3 nandito. Lahat ng highlight available na yan. Almost paubos na. Block 1, Block 2, Block 3 ang available na lang sa mga corner. Ngayon, ang model house is nandito sa shades na to. Ito yung pinaka-site. Okay po. So, nagkaroon lang ng pagkakaiba sa presyo ng down payment saka ng total contract price. Mapapansin mo, pag block, ano yan? <laughs> Pag block number 1 kasi is pinakaunang bloke. Nandito, oh. May kalsada yan dyan, tapos may gate, ay may bakod bago mag-gate. Yan kayo. Ito siya. So, sa block number 1, nasa 11,834 ang down payment. Ito naman kasi, si block number 2 kasi, kung ito ang pipiliin mo, mag-block number 2 ka na lang kasi ito is 48 square meters ang lot area. Yun, 54 ito. Itong kalahati na to is 48 square meters. Lahat po yan o 48, 48. Medyo maliit lang, pero 48 po yan. Ito po 44. Karamihan or halos lahat naman ng inner is 44. Bakit may pagkakaiba sa presyo? Since may excess lot siya, kaya ang down payment dito is around 12,084. Ito naman mga regular cut natin na 44. Pero model 58 yan ha. Ito 58 yan, 58, 58. Yung 3 bedrooms, 2 toilet and bath yan. Yung regular naman natin, itong kalahati na to, ayan yung arrow. Tapos itong dalawang to ng model 58 is nasa 9,417 ang down payment natin dito. Okay? Meron pa diyan pa isa-isa. Ito pa isa-isa. Kung gusto mo, mag-message ka sa akin para bago tayo mag-tripping or mag-check ng location. Di ba napanood mo naman yung vlog ko ng mga ibang Istana Tanza, maganda location, near highway, near SM Tanza. Yan ang pinakamagandang project at the moment na pre-selling. Ito na, i-discuss natin. Ano po, ito kasi is bloke number 1. Ito po yung mga lot number, lot 1, lot 70, 71, yan.
Sa page number 1 nga tayo, wait lang. Okay, sa bloke number 1 tayo computation. Pinakaunang bloke kasi kaya talagang mataas ang salary dyan. Kasi ano ka dyan eh, location advantage ka, bungad ka. Kumbaga, ito kasi yung magiging main entrance na gate, andito yung model house, dito tayo nagkikita. Ito ka na, oh, yan yung mga block 1, block 1, ito block 2, ito block 3, block 4. Yan ang available, okay? O, ito na sa presyo. Pwede kang mag-jot down, pwede mong ilista yung mga sinasabi ko sa presyo. Sa block 1, ang dami niyan. Ito yung lot number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito kung gusto mong real time, sa Charles mismo tayo magre-reserve. Ito yung lot area, sukat ng lupa. Pag may mga excess lot, irregular cut, 66 square meters, 81 square meters, corner po yan, block 1, lot 1. Ayun siya, oh, block 1, lot 1, block 1, lot 2. Sold na itong dalawa, ang available ito. Ayan, ayan, available yan. Ngayon, ang price ng 58 model, again, si 58 model is 58 square meters ang floor area, kaya malaki ang second floor at meron ka pang 2 toilet and bath. Provision for 3 bedrooms, mas malaki kung 2 bedrooms. Regular size lang kung gagawin mo siyang 3 bedrooms. Pero mahalaga, malaki ang lot area, ay ang floor area mo. Ito yung floor area. Presyo, total contract price is 2 million, ito tayo regular, 2,208,000. Ang loanable is 1,919,000. Ang down payment mo is 289. Kaya siya naging 11,834 sa loob ng 24 months. Wala nang masyadong transition kasi ang magiging monthly mo sa Pag-ibig for 30 years is 11,973. Kung gusto mong lumiit ang loanable mo, dagdagan mo ito. 24 months ka namang maghuhulog, pwede kang mag-advance. Pero sa hulog mong 11K, pwede mo siyang gawing 15K kung gugustuhin mo. Para bago pumasok ng Pag-ibig, ito total nila kung magkano ang nahulog mo within 24 months, ililess yan sa loanable. Yun ang sa TCP, yun ang magiging loanable mo. Naka-open lang tayo sa ating down payment, pwedeng mas lakihan mo siya, okay? Pwedeng mas lakihan mo para lumiit ang monthly amortization mo. Sa salary naman, 35,000. Kung medyo may edad na, mag-uusap tayo kasi kailangan natin i-verify, i-clarify natin yung mga ganitong bagay. Maganda kung married ka, dalawa kayo mag-asawa para mas magaan ang mangyayaring down payment. Kasi ito, medyo mataas na talaga ang down payment natin. Kasi nga po, model 58 na po ang natitira natin. Tatlong provision ng bedroom at dalawang toilet and bath. Mas mahal po yan compared doon sa ating 49, which is ubos na din kasi. Siyempre, mabilis na nauubos yung mas mahal. Para naman sa ating mga corner lots, madami pang corner lots, madaming irregular cut, meron tayong end unit. Lahat po ng available inventory is dedepende kung kailan tayo magre-reserve. Kasi pag pumunta tayo ng main office, kung ano ang available at the moment na nakaupo tayo sa harap ni coordinator, yun po ang pwede nating mai-reserve. Kasi every Friday night lang sila nagbibigay ng inventory. So, ibig sabihin, kung magre-reserve, kung nag-tripping tayo ng weekdays at alanganin tayo ng Wednesday, Thursday, or Friday, direct talaga tayo doon sa opisina. Or kung gusto mong ako ang magre-reserve para sa'yo, aantayin ko ang latest inventory ng Friday para Monday, maaagahan ko doon sa main office. Babiyahe ako ng 6 a.m. para pag-open ng office, andun na ako. Ganun siya. Kasi, alam mo po, ang pagkakaiba dito is location. Yun kasi ang bibilhin natin na, alam mo yun, kasi po, ganito 'di ba, napag-usapan, naibanggit ko naman kanina na mas mahal po si bloke number 1 kay bloke number 2. Mas mura po itong block number 2 na itong side, saka itong side. Since pang 3 bloke lang naman si block 3 at mas mura ang down payment compared sa dalawa, mas mabilis na mauubos ito. Or kung ito ang pipiliin mo, mag-block 2 dito ka na lang na side. Ito oh, madami pa yan. Sa ngayon, itong kukunin natin. Kung mas comfortable kayo ng 9,417 ang down payment compared sa dalawa. Sa dalawa, ay sa mga iba namang kausap ko na talaga naghahanap kayo ng magandang location, kung okay sa inyo ang 12,000 monthly na down payment, pipilian ko kayo dito. At kung gusto mo dito naman, pag-usapan natin anong gusto mo. Pinakabungad ka, bloke number 1 na 11,834, or gusto mo ng mas malaking lote, ito 48, kaya naging 12,000. Ayan siya. Medyo may mga pagkakaiba sa computation, kaya dapat po pag-usapan natin sa messenger. Talagang magtatawagan niyo po ako sa messenger para ma-discuss ko sa inyo ito. Ngayon, ang ating 35,000 kasi na required income, pwede naman combine kahit hindi mag-asawa, kahit magkapatid, magnanay, partner, live-in partner, okay lang. Hindi sila mahigpit sa co-borrower. Basta po, basic ninyong dalawa is lalampas ng 35 at ang edad nyo po is pag-uusapan natin kapag tumawag kayo sa akin. Madami pa ito, tawagan nyo lang ako talaga sa mga interesado at nakapag-viewing na. This is the right time kasi location na po ang ating hinahabol, hindi na, <laughs> kumbaga yung presyo kasi is given na yan. Yung pinakamagandang mura at yung pinaka a bit pricey na nasa bungad ka naman. Doon lang talaga. Dedepende kasi ako sa kung ano talaga ang gusto nyo. Kung gusto nyo ng corner, irregular cut, Paunahan na lang po sa main road. Ito main road naman pero sa other side. Kalsada po yan. Ayan po, ayan. 4 pages pa to dahil nag-open na po si SM Tanza. Sobrang bilis na pong mauubos ng project na ito compared sa iba kasi ito ang pinakamalapit sa National Road, pinakamalapit sa mga major establishment. Pre-selling kaya talagang mas magaan ang down payment. Kaya sige po, i-chat nyo po ako lahat ng details ko sa description o ilalagay ko po dyan sa comment section box. Pag nakalagay PM me here, yun pong link na yun ng FB Messenger ko. Chat nyo po ako. Salamat. I-assist ko kayo.